Hello.
Hindi na namamansin ang mga. So, tingnan mo yung ginagamit niya na scarf. Hindi, nagsisisi ako. Dapat pala yun na lang isa. Kasi parang ito, hindi, common kasi parang common na tong ganito na. Pero maganda ang tela.
Bu
Mga vintage car. Yeah. Ang daming turista. Saya kami. <laughs> For 5 days ngayon lang kami nakakita maraming turista, oh. Uy, Erica, dito pala tayo mag-picture. Wala tayong picture dito sa harap. Di ba? Diyan. Okay lang?
Oo, te. Kaso ang daming tao.
Bakit ba? Tara. Daming mga turista. <laughs> Ngayon lang kami nakakita ng turista.
Picture ako na, te.